Here's the deal. Kaya bumulusok at dumami ang mga rapper. No, sabi mo 3 years ago, Jovan. 3 years ago, 3 years ago, or 4 years ago.
Yes, opo. Yes.
Honestly, it was not because of me. It was because of Anygma. Anygma of FlipTop.
Ah, FlipTop, oo.
Siya ang nagpalawig, siya ang nagbigay ng <clears throat> maraming bahay na pasukan at tirahan sa mga rapper na nangangarap maging rapper, maging popular.
Bahay.
Hmm.
It was not me. Okay?
Hmm.
Kasi kung sasabihin kong ako, magsisinungaling ako sa inyong lahat ngayon. Hindi ako.
Opo.
Si Anygma. But then again, nang dahil doon, pinasasalamatan ko siya. And I do appreciate Anygma for what he did 10 years ago, 9 years ago, 7, 6, 5, na pinapular niya at ginawa niya popular ang FlipTop. At napakaraming tao or napakaraming kabataan ang nahumaling dun sa uri ng FlipTop na meron siya.
Yes.
Kaya doon, thank you.
Yeah.
Dumami ang rapper dahil doon sa FlipTop. Dumami.